Hello po mga guys, yan. Ito yung dumating na yung aking in-order sa Shopee na payong. Maliit lang siya, oh. Yung naka-fold lang siyang maliit. Ayan po, kasi wala nga akong payong. Ayan po siya. Cute lang siya, oh. Ayan, tama lang, oh. Ganda po, oh. Ito po, in-order ako sa Shopee, 100 plus lang siya. Black din. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ganda ng payong kong na-order. Nag-try po uli ako. Dati ayaw ko na nga. At parang minsan kasi mali yung napapa... Pero ito okay. Kasi tinignan ko yung rate ng ano, okay naman. Napakaganda niya. Ayan, may payong na po ako. Minsan hindi po ako makalabas. Lalo't umuulan. Eh, pag ako'y mamimili na, wala kasi akong payong na magamit at nawala nga yung payong ko, naiwan ko sa tricycle. <laughs> Hindi na ano, napabalik. Pero okay lang po at siguro talagang para sa kanila na yon. At ako ay para bumili na ng iba. Ito. Ayan, nag-order po tayo. May payong po ako dun sa amin. Ilan. Meron din ako dito kaya lang nababa siya eh. Ay, hindi ko na ipapaayos. Nababa siya. Meron ulit. Ayan, ito po. Tatlong fold po ito. Maliit lang siya pagka ano. Ganda po. Cute siya. Maliit lang siya pag pinold siya. Kasi nga po, wala akong payong. Eh, pag ako'y meron talaga, pinagtsatsaga ko muna kung ano lang yung meron ako. Eh ngayon, no choice ako. Kundi, umano at wala akong magamit. Na ano ko na eh, pambili ko sana ng mga paninda ko pa rin yun, eh, sayang. Kahit maliit lang po kasi sa tindahan, maliit lang naman po talaga ang ating kinikita. Ayan. Tiyaga-tiyaga nga lang din po. Ayan, ito po, ito maliit. Mali pala yung pagka-fold ko din sa kabila. Ayan, Maliit lang po siya. Pag na-fold siya, o diba? Simpleng-simpleng dalahin. Sadyang ang pinili ko lang po yung ganito. Namili ako ng maliit na. Dapat pala si Toto ay may ano ng garni. Ganito lang, parang nasa bag lang niya. Ayan, ito po, ang payong ko. Ganyan lang siyang kaliit. Kararating lang po yan. Ito yung pinagbalutan ng aking payong na in-order. Ayan po siya, ganyan siya. Ganyan lang siya kaliit. Ayan, diba? Maliit lang po siya. Binalik ko na muna uli at saka ko na lang uli bubukahin pag gagamitin na. Thank you so much po. Thank you din po kay sir na nag-deliver. Standard local. <laughs> Ayan. Satisfied po yung in-order. Ano, satisfied po ako dito. Walang problema. Ayan. Thank you po. May payong na uli ako. Ayan po, may payong na. Thank you for watching.